So ayun, what is up and good day mga kaibigan. Nangyari na ba sa inyo na nabasa ng ulan yung mga motor nyo tapos ayaw nang mag-start? Nako mga kaibigan, pagka ganyan, baka pinasok ng tubig yung inyong karburador. No, maraming dahilan kung bakit ayaw mag-start yung ating motor pagka nababasa. Isa na dyan yung maaaring nabasa tong inyong, wait lang. Yan, maaaring nabasa tong inyong spark plug cap. Ngayon, nag-grounded yung spark papunta dun sa spark plug natin, no? Pero maaari rin naman, kagaya dito sa nangyari sa motor ko, eh, pinasok ng tubig yung aking karburador. Dahil nga pasaway ako, ito yung air filter na nakakabit sa kanya. Yan, ito yung air filter na nakakabit sa kanya. So ending, papasukin at papasukin talaga ng tubig yung aking karburador. So paano ko nasabing pinasok ng tubig? Ayan po. Yan. Nakikita nyo po ba yan? Tubig yan. No? Tubig po yan. Ayan po yung tubig na pumasok dun sa aking karburador nung nabasa po siya ng ulan. Ang problema, yung pinagpaparkingan ko po kasi nakatapat siya sa alulod. Ending, yung buhos ng tubig, rektang-rekta dun sa tapat ng karburador ko. Kaya pinasok siya ng tubig. Ayan o, ayan yung na-drain ko sa carb ko na tubig. Ayan, kita niyo yan. Humihiwalay talaga siya sa gasolina eh. Ayan. Ayan yung tubig ah. No? So ngayon, <laughs> kailangan kong gawin, lilinisin ko yung karburador. Then pagkatapos kong linisin yung karburador, syempre, salpa ko na to. Testing natin kung i-start na siya, no? So sa mga <laughs> sa mga nabasa ng ulan yung motor, tapos ayaw mag-start kahit nilinis na yung spark plug cap, eh, maaaring ganito yung nangyari sa inyo. Maaaring pinasok ng tubig yung inyong mga karburador kaya ayaw na mag-start.
First start. Try natin. So ayun, tama nga, no? Karburador nga talaga yung dahilan kung bakit ayaw niya mag-start magmula nung nabasa siya ng ulan, no? Pero yun na nga mga kaibigan, no? Pagka nabasa yung motor nyo ng ulan o matinding pagkabasa mula sa ulan yung nangyari sa motor nyo, dalawa ang pwede nyong gawin, no? Kadalasan dalawa lang yan. Either ito, tong spark plug cap nyo nabasa, no? Or ito, tong inyong karburador eh pinasok ng tubig. Minsan kasi pagka dun sa mga naka-open carb at saka dun sa aftermarket na air filter, pagka yung air filter nila eh nalagyan ng tubig, tapos in-start nila, Hinihigop ng karburador yung tubig dun sa air filter. So ending, pinapasok ng tubig talaga yung kanilang karburador, kagaya nung nangyari sa akin, no? So pagka tong ano naman, spark plug cap ang nabasa nyo, sure yan grounded, tanggalin nyo lang yung spark plug cap nyo. Tapos ipagpag nyo, punasan nyo ng basahan, tuyong basahan, pati itong spark plug nyo, punasan nyo, ikabit nyo, dapat i-start na yan. Pag ayaw umi-start, dito na kayo niyan, no? Dito sa karburador na. Pagka itong karburador, pwede nyong i-drain, patayin nyo muna yung petcock, yung fuel petcock, i-drain nyo dito hanggang sa maubos yung laman ng karburador. Isara nyo, buksan nyo yung inyong fuel petcock, i-start nyo, i-start na yan usually. Pero pag ayaw pa rin, wala kayong magagawa dyan kundi buksan yung karburador nyo. So, kagaya ng ginawa ko, wala talaga, no choice talaga. Sobrang dami ng tubig na pumasok, kaya nagbukas na ako ng karburador. So, ayun lang. Pinakita ko lang sa inyo, shinare ko lang sa inyo para makakuha kayo ng idea, lalo't lalo na tag-ulan na, madalas nangyayari sa atin na pag nababasa yung motor, eh ayaw na mag-start. So, ayun lang mga kaibigan, sana nakatulong tong video na to. Kung may mga tanong kayo, just comment down below and pipilitin nating sagutin yan. Yun lang po, maraming salamat. Paalam.